Hatid sundo ni Nanay Jane ang kanyang anak na nasa ikalawang baitang sa Lucnab Elementary School. Ang daanan kasi papasok sa kanilang paaralan ay pansamantalang isinasaayos.
Siyempre kaabala, oo. Especially ano, especially nung ano, nung tag-ulan. Talagang every day makita mo, even na ngayong tag-ulan, ay ngayong pasukan, walang, siyempre mal-, makipot lang yung daan. May mga, mga bata naglalakad lang din talaga. So it's also parang dangerous din. Siyempre ano, hindi din natin maiwasan mag-alala sa mga bata. Tapos yung mga sasakyan talagang ipit lang dyan, pataas pa. And then yun nga, narinig ko din na napatigil. So sabi ko, ha, ano nang mangyayari? <laughs> Parang, uh, why naman?
Halos isang kilometro ang haba ng kalsadang isinasaayos.
Kaya't mi malpas kuma, karkaro ta adda ub-ubing nga eskwela. E basit-basitan da met gamin. Uwin, talaga basit-basitan da. Dapat nalpasan nga nabayag daytoy.
There's uncertainty sa ano, ano mag, ano mangyayari in the, uh, ano, uh, in the immediate future kasi super ano talaga. Pero perwisyo, if I may say, perwisyo talaga. Uh, sa, buti sana kung nung bakasyon, sige, pwede pa. But nung nag-start na, three weeks na ang, ang class, so talagang ano, we, we feel that, we feel na parang ano, uh, s-, y-, that should have been considered nung na-start.
Sinimula ng pagsasaayos ng kalsada noong ikalabing isa ng Marso at target itong matapos sa loob ng isang daan at limampu't apat na araw. Kung susumahin, matatapos na ito ngayong buwan. Pero ang problema, ipinatigil ito ng D E N R noong unang linggo ng Agosto.
Kasi nung nire-review ko, baka kasama nga ito doon sa, kasi protected area ito. Ang protected area kasi kailangan kompleto yung uh, uh, papers mo, approval, hanggang D E N R. It seems D E N R yung kumausap sa kanila. At nakikita ko yan, baka kulang yung environmental impact study, environmental compliance certificate. Baka yun yung mga kulang na kailangan nilang i-accomplish bago ituloy yan.
Ang nasabing proyekto ay ipinatupad ng Baguio City District Engineering Office at nagkakahalaga ito ng halos eight point nine million pesos. Paglilinaw ng barangay, bago sinimula ng proyekto, kumonsulta muna ang kontraktor sa kanila. Pero ang problema, walang naipakitang Environmental Impact Statement o E I S at Environmental Compliance Certificate ang kontraktor. Ang E I S ay dokumentong naglalaman sa epekto ng isang proyekto sa kalikasan at mahalaga ito para sa pagkuha ng Environmental Compliance Certificate.
Ang po- point lang dito, bakit nga natigil? Yun din namin, uh, yun din ina, tinatanong ko rin kasi hindi nga pumunta dito yung kontraktor noong tumigil na siya sa pagtrabaho. But uh, yung sabi nga nila, itutuloy din namin ito after na ma-fix yung mga papers na kailangan. So yun ang nakikita kong kulang.
Tiniyak naman ng kontraktor sa barangay na kukumplituhin nila ang mga nasabing dokumento para maituloy ang proyekto. Sinubukan ng news team na kunin ang panig ng kontraktor pero wala muna silang pahayag ukol dito. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.